Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q T V. Ayan, update lang guys para sa concert ngayong gabi ng ating idol Elias J T V. Ayan, August thirteen, twenty twenty-five. Araw po ng Miyerkules. Ayan, so dito po sa Heritage Plaza. Ayan, na Macbeth North, Cotabato. Ito po yung hometown ng ating idol Elias J T V. Ayan, kaya panigurado guys, sobrang daming tao. Ayan oh, four P M mga Q, ganyan na po karami yung tao dito po sa Heritage Plaza. Naghihintay po sa pagdating ni Elias J T V. Sa mga hindi po makapanood ng live doon sa venue mga Q, sa mga hindi po makapunta doon, manood po tayo ng live mamaya. Mamaya guys, magla-live po tayo mga Q. At namataan nga ng source natin kanina guys, ang pamilya ni Ohahay. Ayan oh. Ayan, makikita natin dito si Apollo, si Ma'am Abigail. Ayan, kanina nakita rin natin yung nanay ni Elias J T V at iba pang pamilya ni Elias J T V guys. So present po dito sa concert niya ito mamaya ng ating idol Elias J T V. Ayan oh, grabe, sobrang daming tao na mga Q as of four P M. Ayan, ngayong araw dito po sa Macbeth mga Q, ganyan na po karami yung mga naghihintay mga Q. Ayan, para sa concert mamaya ng ating idol. Kaya guys, panigurado, dudumugin talaga to ng napakaraming tao guys. Kasi isipin nyo na lang guys, na kung sa ibang lugar ay dinudumog nga yung concert ng idol natin Elias J T V, paano pa kaya dito po sa kanyang sariling lugar mga Q, sa Macbeth North, Cotabato. Ayan, kaya guys, abang-abang tayo mamaya sa mga karagdagang update pa natin dito sa ating YouTube channel mga Q. Sa mga hindi po makapunta ha, manood na lang kayo sa live guys. Ayan. Ah, dito sa ating YouTube channel mamaya guys, magla-live po tayo, huwag kayong mag-alala mga Q. So pinakita ko lang sa inyo guys na syempre nandyan yung pamilya ng idol natin, Elias J T V. Ayan o, si Apollo, nag-iinarte na naman oh. Ayun, si Ma'am Abigail, yun, nakabihis. Ayan, napaka-respectful talaga ni Ma'am Abigail mga Q. Ayan, si Elias J T V. Ito yung hotel mga Q kung saan sila tutuloy muna, magpapahinga guys dito sa hotel na ito, yung ating idol Elias J T V. Ayan, kasama yung kanyang pamilya. Grabe talaga, sobrang daming tao. Ayan, so excited na po ako guys. Ayan, na uh, waiting din po ako para sa concert na ito ng ating idol Elias J T V. Ayan, makita natin dito guys kung paano po siya i-welcome, kung paano po siya pasasayahin ng kanyang mga kababayan, at syempre guys kung paano sila pasasayahin ng ating idol Elias J T V. Kasi hometown eh, di ba? So pag sinabing hometown yan guys, panigurado sobrang daming suporta nito ng mga taga lugar nila guys. At siyempre sobrang ingay nito. Ayan, hiyawan to mamaya mga ka-Q. Ayan, so yun lang guys. Ayan, uh, maraming maraming salamat sa panonood. August thirteen, twenty twenty-five, araw ng Miyerkules. Macbeth North, Cotabato. Yan, Heritage Plaza sa mga gusto pong humabol. Ayan, alam nyo naman siguro yan mga Q. Heritage Plaza. Ayan, Macbeth North, Cotabato. Diyan po kayo pumunta. Pwede pa naman kayong humabol kasi maaga pa naman. Kaso nga lang, baka medyo nasa malayo na kayong area ng concert venue guys. Kasi sa mga oras na ito, punuan na talaga. Mga Q, punong-puno na po yung concert venue ng ating idol, Elias J T V. Ayan, si Apollo, nag-i-enjoy po talaga si Apollo. Ang kulit na Apollo guys, ang cute. Sarap kurutin, purya buyag. <laughs> Purya buyag kay Apollo. So, yun guys. Ayan, ingat po kayong lahat dyan sa mga taga Macbeth. Ayan, ingat po kayo. Ayan, alam ko siksikan mamaya. Yan, hindi talaga maalis yan mga kuya. Yung tulakan, banggaan, sagian mga kuya, hindi talaga yan maalis guys eh, kasi sobrang daming tao. So, pairalin pa rin natin yung respeto sa isa't isa mga kuya. At mag-enjoy lang po kayo sa concert ng ating idol. At manonood po yung kanyang pamilya. Buong pamilya ni Elias J T V guys. Yan. Yung lola at lolo lang, yung lola at lolo lang po ni Elias J T V, hindi siguro makapunta mga kuya. Pero mamaya, present daw yung kanyang nanay, tatay, yan yung kanyang kapatid mga kuya. Siyempre yung kanyang anak at yung kanyang live-in partner na si Ma'am Abigail mga kuya. Na sa kabutihang palad mga kuya ay nakapasok naman ng bahay kagabi si Elias J T V guys, kahit hinalikan po siya ng babae doon sa Catbalogan, Samar. <laughs> Naisingit pa rin natin, no? <laughs> So yun guys, maraming maraming salamat. Ingat po kayo. Ayan, uh, sabay-sabay nating panoorin mamaya yung performance ng Idol, Idol Elias J T V natin dito po sa kanyang bayang tinubuan, dito po sa Macbeth North, Cotabato, Heritage Plaza mga Q, na sobrang dami na pong naghihintay sa kanya at ng kanyang pagpe-perform, pagpapasaya ng kanyang mga kababayan. Sa mga gusto pong bumili ng ini-endorse na product ngayon ni Elias J T V na Yo Glow Babe, pangpaputi, skincare, ayan, mamili na lang kayo dyan guys. Anong mamili? Bumili na lang kayo guys. Diyan yung link sa Yellow Basket. Yan yung legit. Yan, maraming piki ngayon mga kayo. Mag-ingat kayo. Sa mga gustong bumili ng t-shirt, O I Clothing, mamili na lang kayo dyan. Maraming design dyan mga kakiyo. Depende po sa inyo kung anong taste po ninyo dyan mga kayo. At dito mamili kayo. Ayan, i-advertise po natin.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.